Yan, punta kami sa Iraya. Uh, magbubuko kami, buko. Sama ko yung mga tsuhin, tiyahin, pinsan ko. Yan. Ito yung lumang simbahan dito sa Oson. Nagmotor na sila Shera. Kami lakad.
Huh? Sumakay din.
Ano? Talat.
<laughs> Kumusta?
Basta.
Dapat nagtimbang ka muna eh. <laughs> Ay, grabe. Di gutom. Baka di ka makaano dito kung di ka kumain.
Oo, gugutom ka rito.
Wala ka energy.
Pagod na. <laughs>
Pagod na guys. Tanggal alak.
Galing ang daan dito. Para sila nagukay ng kanal. Sa sinemento. Ayan. Yan, nanunupit ng buko.
Pagod?
Nauna ka pa sa amin, ah.
Ako rin po.
Pahingi, pahingi.
Buko tayo, buko.
Pagod na ako. Buko. Pahingi. Kunin mo nga, pre. Painumin ko si Alexa. Thank you so much. Buko, fresh, fresh.
Ay, pahingi, pahingi sa'yo.
Oh.
Ayun oh.
Masustansya ba to pa?
Benji! Meron ka na? Punta na rito, nakapila na rito, kailangan na stop. Meron ka ba stop? Wala kang stop? Baka muna sa C R. Okay, tigil sa tayo.
Tigil sa tayo.
Anong klaseng stop?
Buko, buko.
Two?
Oh, meron pa.
Tada! Buko kayo dyan.
Uy, asawa mo doon. Nauuhaw yun. Walang tubig. Ano sa taas? Kwentuhan sila.
May itabi ko. Meron ka na rito. Meron ka na dito.
Meron pa dun.
Ah, anong gawa niya? Ewan ko. Alexa, oh! Huwag dyan! Wala ka dyan.
Mami, tubig mo. Mami, stand mo. Stand it. Stand. Stand.
Stand. Hindi yan mag-i-stand eh.
Lucas, yan.
Wala siyang stand, oh, look.
Paa.
Alexa. Alexa! Here. Drop it.
Look. Look.
Ayun na ni Lucas.
Anong kaya ng buko, Tibing?
Mommy, mommy, mommy. Hi.
Pwede mo muna sa Mara.
I'm going to put the camera on you.
Doon lang mahira yung subo ni Mami dyan. Alam mo yung tito mo. Diyos ko, vlog yan, vlogger yan. Baka pag birthday ko. Uy, subo yan! Nag-iingat ako sa camera na yan.
Mommy, say hi though.
Baka kasalanan tong camera na to.
Mommy, you need to wave your hand and say hi.
Like, pinagtitripan ka ni Lucas. <laughs>
Hi! Mag-vlog ka daw kasi. May vlog. Okay na. Pull back na, pull back na, pull back na there.
Okay na, okay na.
This is a ano yan?
Camera. Camera.
Camera, hi.
Yan, kuya, maano yung ano? Pinakikilaman na.
Hi, camera.
Ay, bebe, bebe!
Huli ka, balat.
Ako sa Benji, oh.
Mesa Iraya. Iraya ba tawag dito? Sa Glago ang bahay ni Papa. Sa mga tiyahin ko. Tio, Tio A D, kaway.
Hello.
Uh, Tio Nile.
Ha? Um, no, makakangkat ang lumbong.
Tapos mo kumain, mga kaibigan.
Pinsan ko, Terlen. Kaway, kaway, kaway.
Hi!
Smile daw, smile.
Hi na daw kayo.
Hi.
Hi!
Hi, Bella.
Ano ba yun?
Ay, ano ba?
Sino, sino? Ano, hi, ano?
Everyone!
Hi, everyone.
Everyone! Ano sabi niya?
Ulit, ulit, ulit.
Bewan daw lang.
Hi, everyone.
Hi, bye!
Hi, everyone.
Ah,
Say hi, everyone.
Sarah.
Oh.
Sarah. Busy na naman.
Ano, dinala mo siya.
Yeah.
Busy.
Hi, everyone.
Yan, sila Tia Ana. J C.
Wala na laman.
Busy.
Edgar, yan. Hi, everyone.
Oh, baka tama ka.
Everyone. Bondok. Tapos yung iba naman nandito sa kabila.
Pinunta nila yung mga
Galingan nila. Yan, si Balat. Yan, si Balat.
Yan, sorry balat ko na bigla kita. <laughs> Grabe nga nga mo. <laughs>
Hello po.
Ah.
Mukbang na! Eh, Mara,
Tia Merle. Hi, Amara.
Nasa pen?
Tapos na kami kumain lahat, tapos siya <laughs> kumakain pa rin.
Gago talaga.
Pinsan. Okay ka dyan, no? Sige. <laughs>
Ano ba dyan? Saka.
Kaway kayo, kaway, kaway.
Lumipad ang akin eh. Hello! Wala ko!
Ingat kayo dyan, baka maipit kayo, ha?
Mama, mabibili ka eh.
Putol kami ng nyog. Putol kami ng nyog. Ubod. Putol kami ng ubod. Tama ko yung mga pinsan namin.
Putol kami ng buko. Para makuha ng ubod. Oh, fish ka no. Yes, para mo
Pagtinda ng isindi.
Hindi. Hindi salad.
Ang layo narating ng ano ko, ice box ko ah.
Sa'yo ba yan?
Oo.
Pakinabang din pala eh. Iwan mo na dito yan, Yo, no? Yo!
Wag, pang-camping ko yan.
Yo! Iwan na pala yung ice box sa binibinji.
Meron daw yung isang ice box ko.
Wala kagad ako ah. Salad!
Apoy.
Tangina, hingal ako ah. Doon, makainil ah.
Wala pong hinog buko. Bayawas.
Bayawak yun?
Bayabas.
Kaya ba?
Kala ko bayawak.
Ang luwag pa dito, no?
Kaya hindi pa yung lumipad eh.
Ay?
Yung lumipad. Ay, dito tayo, dito na lang tayo.
Okay guys, oh, may baon kami.
May baon kami guys. Ito pa guys, oh.
Ano? Hindi mawala yan.
Ay.
Ito naman no.
Kailangan sa habang nilalagari, nakahawak tayo dito lahat, gagaling mo.
Yung baso ko.
Baka magputol.
Pag pinutas ang telco, burukod ka ngayon <laughs> sa lugar. Ano pa? Eh, luya lang. Buyo.
Yan na guys. Umpisa na guys.
Ito, may tao wala.
Gar, tumumanagar! Managar! Puti na si Adil Sigar. Oh, patagay mo muna yung ano, mananabas.
Tagay, tagay mo na, Gar!
Oh, tatagay mo na, Gar.
So yan, yan yung proseso ng paggawa ng ubod ng niyog. So kailangan putulin yung puno. Tapos yung pinaka uh, dulo niya, pinaka ulo ng niyog. Yan. Nandiyan sa loob yung ubod niyan.
Ay, pala puta. Ano ginawa mo, Gar?
Kaya balatan na lang yung mga nyog para gumaan.
Wala na, binenta na. Eh, may Oh, ayun nakabili.
Yung may yung driver na yan.
Ito nyog na to.
May pagkitang tuyo.
Ito buko pa.
Sayang nga.
Sayang sa baw.
Bubugat.
Ano, lobat?
Hindi, yung three sixty. Iba natin. Okay.
Eh, pasa-pasa naman, Je. Pag may time, ha.
<laughs> Pababa na kami.
Tara.
Pasa-pasa, pag may time. Kay lubat na.
Hindi dali na pa ninyog eh. Dadali pa inyog eh.
Hindi, babalik, babalik pa kami dito, dito mamaya. Edgar, balik pa kami, kukunin namin yung ano, yung sako doon. Yung dalawa.
Ano kukunin nyo?
Yung dalawang sako pa. Sir.
Pagkatin natin, no?
Mag-hirap lang kayo yung motor.
Pagkatin muna natin, no?
Oh, pagdating doon. Bago tayo maligo ba?
Kunin muna natin, no?
Tama, tama to.
Ano mo to?
Sige, sige, sige.
Oh.
Ay, vlog!
Bihis ka.
Oh.
Ang baho mo.
Ah, sarap. Ah, sarap.
Ala. Huwag mo, huwag mo yayain, may ginom yan ah.
Aldab yan, aldab, aldab. Sabi ko sa'yo, Alan, kaya sabi ko sa'yo, mag-iingat ka pag ay dyan yung camera na yan.
Maliligo kayo mamaya.
Ah, totoo na.
Ah, ah, sarap.
Bilisan mo na. Hindi ako natutuwa. Hiningal na ako kanina pa.
Up guys, so pababa na kami maglakad. Ano yan, Jay? Ay nga ito yun, nagpalit nga kami. Jay, oh, buhatin mo to, Jay. Jay, buhatin mo to, Jay.
Yung buka to siya, buka mo na.
Jay! What?
Tigil na naman siya. Pwede ka rin.
Ayan, binigay ko muna yung camera sa pamangkin ko kasi nauna ako para kumuha ng tricycle na pangsundo sa kanila.
Iniwan, guys.
Kasi medyo mahaba yung lakarin.
Tagong po. <laughs> Iyon, no. Ish. Ay.
What up, guys? So, kakababa lang po namin galing sa lolo namin. So, hindi kasi guys, napaka-pogi kasi nung pinsan ko nito eh. Naawa na ako eh. Ba, sapa.
Ata.
Oh guys, sapa.
Sa may planggana.
<laughs>
Bye, bye.
Ay, nandito ako na ako dito. Maangat! Dikit namin na sa likod. Baka maipit kami dito! Ayun guys, oh.
Saan? Saan? Bitaw mo yung glass! Putang ina yan! Yung brake niya yan! Bitaw mo!
<laughs> Yung jump <laughs>
Bitaw mo! Kuya, marunong bitawan? Bakit? Ay, yan.
Woo! Sa ba, ang sakit ng bakal.
Ay, tagar! Ha?
Pagbaba nga namin galing ng bundok yan, naligo na kami para presko kasi sobrang init ng panahon. Isa to sa mga hindi ko pinapalagpasan na liguan pag ako'y umuwi ng Bicol. Ano to, irrigation lang to ng palayan, pero malinis yan. Galing yan ng bundok. So sobrang lamig niyan. Pag nakaligo ka dyan, parang ayaw mo na umalis. Pati si Shera dyan, enjoy na enjoy. Halos ayaw umalis sa tubig.
Ayan. Uh, bukas uwi na kami. Ano to, last night na namin sa Bicol. Ah, pinsanin. Mga lasing na, mga lasing. Mga buyong. Buyong na, buyong. Buyong na. Pero ito, ito chewing ko malupiton.
Hoy!
Dahil pa buyong.
Ah!
<laughs>
Hello!
Hello, madlang people.
Jesse, Jesse Boy! Tayo ay nagsumpa. Alam ko si Jesse Boy, nasa ano na eh.
Tiyo, pauwi na. Katapusan.
Nasa bahay nyo na.
Ay.
At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Hindi pala, hindi naman pala tayo mahirap eh. Kaawa sa'yo, sa'yo'y Bayaw!
Live yan, live yan. Ang
Ang dami nga nagtataka sa akin. Ang dami ko bisita. Kasi kaya sa bahay pupunta natin.
Gar, ano na Gar?
Hindi ko na kaya mabuhay sa mundo mawawala ka sa piling ko.
Ano na Gar?
Wala ka, wala ka eh. Sa ano tayo, sa duty.
Ah, andito pa yung, andito pa ibang pamangkin ko, pamangkin, mga pamangkin sa pinsan. Ah, ano Gar? Ano Gar? Kamusta ka na Gar? <laughs> Okay na. Diyan ka, doon tayo. Yeah, ito yung mga mga pamangkin, pamangkin sa pinsan. Ayan. Uh, mga pulis namin. Soon. Mga pulis. Geng geng. Geng geng. Ano Ash? Ano Ash? Ayan. Ito kami. Minsan lang to, minsan, minsan lang mangyari to.